Okay, magandang hapon mga kabiyaheros, biyaheras, no? So, sa hindi sinasadyang pagkakataon ay nandito tayo sa Mogpog Public Market. So, yan, katabi natin itong motor na Monarch. So, ito pala yung actual. Sa YouTube ko lang ari napapanood itong Monarch 175. So, yun pala siya, oh. Ganun pala ang porma. Okay. So, <clears throat> yan ang pormahan pala ng Monarch 175. Mas mahaba pala talaga ang kuha ng ano, ng Motorstar. Yung body ng Motorstar 175. So, ari naman ay 5 speed ayon sa mga napapanood ko sa mga vlogger. So, yan pala, yan ang actual na itsura. Okay. So, salamat mga kabiyaheros, biyaheras, no, na patuloy nyo pa rin sinusuportahan yung aking channel na Alfredo Ohao TV Vlog. So, ayan, oh. Di ko alam kung ano ibig sabihin ng team. TM. Hindi naman masasabing touch mobile. Tricycle motor siguro. TM 175. Monarch, yan. Malaki din ang kanyang makina. Siyempre, ano na yan, 175 ay 5 speed pa. So, di ko lang alam kung ano din ang top speed na kaya ng Monarch. Ang kanyang top speed sa ano, kung ano, ka-tricycle na. Eh, ari naman, top speed talaga nito. 75, kaya naman talaga niya ang 75. Kahit sabihin natin 4 speed lang siya. Pero hindi na masama. Sa mga long drive ko naman ang travel ay hindi ko naman sinasagad talaga ang makina. Dahil siyempre, alalay din sa takbo at pag sinabing long drive, malayuan. Ha? Ayan. Yan.
Ganun pala ang itsura ni Monarch. Pero ang kuwan din talaga, oh. Maganda na rin siya kay 4 stroke, Euro 3 na rin siya. Saka digital ang kanyang kuwan, ang kanyang panel ano niya, o dashboard. Ano. So, ari naman ay talagang kuwan siya, analog. Sa haba, mas mahaba talaga ang ano ng body ng ano, ng Motorstar. Okay, nagkaroon tuloy tayo ng comparison. Okay. So, thank you very much, mga kabiyaheros, biyaheras, no? Mag-upload na naman tayo sa ating YouTube channel. So, kasama si Monarch na 175 din. No? So, bye-bye. God bless and to God be the glory. Alfredo Ohao TV Vlogs. Ayan.